Welcome, EuroPinay! Mamamasyal na naman tayo sa garden. Dahil maganda ang panahon, kaya samantalahan natin. Tara, let's go! Let's go bago pa ako maiwanan ng aking kasama dahil nauna na siya.
What is this? How you call this? This, uh, yeah. What is that?
Lavendel, pijs ik.
Yeah, you can you can put that in the cooking, I think. Yeah.
Ik weet niet, ik weet niet, ik weet niet zeker wat dat is.
Mint? Mint.
Ito ang aming nadadaanan kapag kami maglalakad. Ang garden na ito ay malapit ng tataniman kasi tapos na ang winter, kaya hinahanda na nila ang area para magtatanim uli.
Okay.
Kagaya niyang kumpos na yan, pangpataba ng lupa.
Ah, they put this already.
Ja. Mest, hè.
Kaka.
Kaka, hè. Van de cows.
Yeah.
Mayroong kanya-kanyang lote, iba't iba ang may-ari.
Mm-hmm.
Kagaya nito, ready na para taniman.
Yeah.
Dat is with the hen, hè. I can see it.
Mm-hmm.
At ang lupa, mga loves, ang taba, ang ganda ng lupa. Kaya ang sarap magtanim kapag ganito. At ang sarap talaga magtambay dito. Talagang mawawala yung stress mo. Sarap talaga sa pakiramdam kapag maglalakad ka na ganito kaganda ang lugar, maaliwalas. Lahat na problema sa buhay maaalis at sasama sa hangin. Sana nga at hindi na babalik, este, charot lang yun. At patuloy sa ating paglalakad, mga loves. Enjoy lang natin at ang ganda ng panahon. Ang araw talagang bihira lang ganito na ang araw nandyan. At maririnig pa natin ang huni ng mga ibon. Kaya para tayong naglalakad sa paraiso. Ay, may paraiso nga ba? Charot. At ito na, liliko tayo sa kaliwa. At akala ko malapit na pero malayo pa pala.
There is iemand.
Ja.
At sige, tuloy lang natin. At dahil sa nakikiraan lang kami dito, meron kaming nakitang may nag-uusap sa unahan. Sana hindi magagalit dahil dumaan kami dito, char.
Ito mga loves, nakikita natin mayroong mga boundaries. Kasi iba't iba nga ang may-ari nito, kaya mayroong boundaries. Kanya-kanya silang pagandahan ng kanilang mga garden. At sa panahong ito, dahil tagsibol na, kaya nag-umpisa na silang mag-cultivate ng kanilang mga garden. Pero yung iba, hindi pa naumpisahan. Ayun lang mga loves, thank you for watching. Bye!